Kaibigan to, tingnan nyo to, oh. Cameraman na kaibigan, ayan oh, laki oh. Ah, ano? Ayan, kasama niya si Mister Doggy, ang sapatos tsaka ano. <laughs> Ayan po. Gusto niyo makita po yan, pasyal lang kayo dito sa lugar na to. Pero maganda to lugar na to po, Kingston. Nandito na rin po lahat. Nang kailangan nyo, maraming bus, transport, maganda. Ayan po. May mga ice cream, ice cream vendor. Ayan po. Pret a Manger. Lahat ng paborito niyo, andyan po. Andyan po. Yan, Metrobank, mayroon po dyan. Starbucks, yung paborito ng lahat. Okay lang po. Okay lang po. Ba, may naisip yung dalawang kainan. <laughs> Uniqlo. Ayan po. Medyo magalaw po ah. Pero okay lang po. Okay lang po. Ayan. Wingstop yata ang gusto ng kainan po eh. Napapansin ko eh. Sinusundan ko dalawa. Mabilis maglakad po. <laughs> Mabilis maglakad. Kaibigan. Paano po? Oh, ayan po. Walang traffic. Medyo makulimlim ang panahon. Ayan po, nandito lahat ng ano. Oh, ano yan oh. Nakita nyo, Ladbrokes. Tayo pwede dyan po. Sugalan po yan. Maubos ang budget po natin dyan. Kaya hindi tayo pwede dyan. Ayan. Paano po? Yan oh. King seven Bernard Town Center po. Yan. Waterspoon pala ang gusto nila. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Hanap tayo ng pwesto po. Ayan. Oy, dito tayo. Mas maganda to. Wala masyadong katabi. Okay na to. Mas maganda to. Okay na to. Sige. So, kaibigan, dito tayo sa Waterspoon. Dito tayo mananghalian. Maraming salamat po sa ating lahat po.
Yeah, my spoon's there, bro. I'm like,
Tingnan po, ayan, no?
in your app, yeah? Uh, only half half.
Maraming salamat muli po. Kakain muna tayo.